Salad. So, hi guys! So, for today's video ay gagawa tayo ng potato salad. So, ito yung mga ingredients na kailangan natin. Nandito yung celery, patatas, carrot, paminta, asin, mayonnaise, uh, pineapple, and one sibuyas. Um, balatan muna natin yung patatas. Pagkatapos sa patatas, balatan naman natin yung carrots. Pagkatapos ng carrots, ay maghihiwa na tayo ng sibuyas. Guys, yung ginamit kong ano, sibuyas, kulay puti yan. Puti yung ginamit ko para ah, hindi masyado maano, ma, maamoy. Hiwain lang natin ng ganyan, maliliit na pa cubes.
Pineapple.
Pagkatapos natin humiwa o maghiwa ng ano, ng sibuyas, ito naman tong pinya. Hiwain natin ng maliliit pa cubes din. Mayroon ding pineapple tid, ano yung nakahiwa na, nakalagay sa pack. Hindi kasi ako nakabili, ito yung nabili ko eh. So, kayo nang bahala kung anong pineapple bibilhin nyo, yung ano, yung nahiwa na or kayo ang maghihiwa. Tapos ayan na guys, tapos na yung nahi, tapos na yung nahiwa nating sibuyas na puti at pineapple, at ito na yung carrot and patatas at celery. So ngayon magpakulo tayo ng tubig. Lagay na natin yung patatas at carrot. Pwede niyo palang lagyan ng asin kung gusto niyo yung ano, yung tubig sabay dun sa pagpakulo ng patatas carrots. Kayo kung gusto niyo. Pero para sa akin, nakalimutan ko lagyan ng asin. Lagyan ng konting asin para may lasa ng konti yung patatas na pinapakuluan. So, yung pakuluan natin sila.
Doon iyo ilag itabi niyo ilagay niyo doon sa likod mo.
Pagkatapos natin, uh, binuksan ko na yung apoy at taran, magic!
Huwag mo iwasan doon yung
Nag-teleport na siya, kumulo na at i-check natin kung malambot na ba yung patatas.
zoom ko nga.
After ano, ten minutes, medyo matigas yung ano, yung patatas. Mataba kasi yung patatas na ano, uh, ginamit ko dito. Matataba, kaya matagal siya lumambot. So nilagay ko muna yung celery. Tapos Tinakpan ko muna at charan, chinek ko uli yung patatas. Talagang matigas yung loob pa niya. At ang ginawa ko, hiniwa ko na lang siya guys. Ayan. Pinatay ko siya at hiniwa ko na ng pagitna. Ayun, lumambot na agad kaya nagkaganyan-ganyan na siya. At huwag niyo palang kalimutan, lagyan natin ng tubig yung ice na paglagyan natin ng carrots at patatas para hindi lumambot yung madurog yung patatas pag hiniwa natin. Yun yung secret doon. Lagyan natin ng ice. Yung ice namin kasi dyan, konti lang cubes, kaya nagkaganyan-ganyan.
Ice cube niya. Baka konti lang yung ice cube niya.
Kung mayroon kayong ice na malaki, maganda yun.
Para
Ilagay nyo doon kasama sa tubig na pinagbabara ng patatas at karot na, na, na nilaga na. Tapos ayan na, hiwa-hiwa na tayo ng carrots at patatas. So, ilagay na natin yung patatas at carrot. Ayan. Sunod ay mayonnaise. Ano lang yan siya? two hundred milliliters. two hundred twenty.
So, ilagay na natin yung pinya.
For you.
Sunod, papaya sibuyas.
One, amoy yayamanin. Simply G Perfume Kojic Soap and Perfume Kojic Lotion with S P F twenty. Basta Perfume Kojic Soap at Perfume Kojic Lotion, Simply G. Simply G, Simpleng ganda.
Sunod ay yung
It's time for another non-stop playing of songs with a message.
pitsano.
Here's Home Radio Playlist. Through the years, Kenny Rogers' iconic voice has captivated audiences from all over the world.
So,
From his heart-wrenching ballads to timeless classics, get ready to sing along and experience the magic of Kenny Rogers all.
wait lang habang nakakapag. Sabaw ng pineapple. Kunti lang. Para may kunting sabaw. Para juicy. Next, lagyan na natin ng asin. Kunting asin. Para may kunting alat-alat. Tapos, pamintang durog. Kunti. Eh. Wait, wait. So, yan. Mayroon na tayong potato salad with pineapple and carrots. Potato salad with pineapple and carrots. So, yummy na guys. Pwede na. Ilagay sa ref. Palamigin, tas pwede na kainin. Pwede na. Lagay nga.
twenty minutes. Ito na siya guys. Malambot na. Ay, malamig na. So, diba? Tikman natin. Kasi medyo malamig na siya. Nilagay ko na siya sa ref. Malamig na siya. So, tikman na natin ang gawa nating potato salad with carrot and pineapple. Mm, sarap. Mm. Lumabas na yung ano niya, yung, yung lasa ng celery, pineapple, mayonnaise.